Para sa mga may mabibigat na suliranin o problema na pinagdadaanan sa buhay. Hello mga kapuso, alam ko, may kanya-kanya tayong pinagdadaanan. Tandaan natin na ang problema ay bahagi ng ating paglalakbay. Wala ni isa sa atin ang ligtas dito, pero tandaan mo rin na walang problema na panghabang buhay, lahat ay may hangganan. Heto ang mga payo at gabay na kailangan mong gawin. Una sa lahat, huwag mong sarilinin ang bigat. Kapag may problema ka, huwag kang matakot humingi ng payo o makinig sa mga taong nagmamahal sa'yo. Kahit simpleng pakikinig, nakakatulong para gumaan ang pakiramdam. Ikalawa, tanggapin na may mga bagay na hindi natin makokontrol. Hindi lahat ng pangyayari ay hawak natin. Ang mahalaga ay kung paano tayo tumutugon. Piliin mo ang paraan na makakabuti sa'yo kaysa sa ikakapahamak mo. Ikatlo, pagtuunan ng pansin ang solusyon, hindi lang ang problema. Kapag puro problema ang iniisip, mas lalo lang itong bumibigat. Subukan mong mag-isip ng kahit maliit na hakbang na pwede mong gawin araw-araw. At ang ikaapat, alagaan ang sarili. Kumain ng tama, matulog ng sapat, at maglaan ng oras sa mga bagay na nagbibigay saya sa'yo. Mas malakas ang katawan at isip, mas malinaw ang pagharap sa hamon. At ang panghuli, magtiwala sa Diyos at sa sarili. Ang pananalig ay nagbibigay ng lakas na hindi kayang ibigay ng mundo. At huwag mong kalimutan na kaya mong malagpasan ang kahit anong bagyo, dahil ilang ulit ka nang nakatawid sa iba't ibang unos. Paalala, mga kapuso, tandaan ninyo, ang problema ay hindi hadlang para sumuko, huwag tayo mawawalan ng pag-asa dahil sa bawat pagtatapos ng gabi, may umagang darating. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Kung gusto mo pa ng ganitong payo, huwag kalimutang mag-subscribe sa Usapang Kapuso ni Ate Charbeth at pakiclick na rin ang bell button para lagi kang updated. Hanggang sa muli.